Happy Sunday sa ating lahat. So, doon tayo ngayon kay Erich Store. Worth one eight seventy-eight lang naman. So, ipapakita ko sa inyo yung ating pinamili kay Erich Store. Ayan. So, yung binta natin kahapon, binili ko kaagad para maikot natin yung ating puhunan. Ayan, kararating ko lang, gamit ko yung aking sasakyan. So, dito tayo. Ipapakita ko sa inyo mga kasari yung pinamili kong dagdag paninda, uh, kula, kung ano yung kulang sa aking tindahan. So, kahapon namili tayo, kaunti din. So, ngayon, meron namang kulang. So, bumili na naman ako. So, ipapakita ko lang sa inyo para meron lang akong update sa aking YouTube channel. And worth one eight seventy-eight ngayong araw ng linggo, December tenth. So, meron akong plus na binili. Ano, dalawang those days. Tapos, yan lang. Yan yung pinamili ko kay Erich. Uh, dalawang those days, isang Downy, tapos tingi-tingi lang na Fortune at Marlboro Red dahil hindi man gaano mabintayan sa akin. Camel talaga ang malakas. Uh, Surf at saka Pantene shampoo. Meron tayong isang haba na Surf kasi meron ako puro Pride Blue. At ito pa, meron tayong tropical na ano, soft drink straw. Ayan. Tapos itong may free na original na sinigang maliit. At bumili lang ako ng Medicol at Biogesic. At yan, ice candy kasi mainit ngayon, dagdag. At itong sinigang na malaki na may free na Kopiko. Limang U F C ketchup tag fourteen kay Ate Mabel. Yan, lima. Tapos, isang Thai na nips. Siguro six na ito. six or five. Nagtaas na kasi yan. Tapos, limang ganito guys. twenty point fifty ang puhunan mo. Tapos, twenty-four. Meron ka lang three pesos dito. Mabenta kasi siya kahit hindi malamig. So, lima. Tapos, itong ating Colgate Classic. Ayan, mabenta to. At dalawang kilong wash na sugar, tag twenty-five.
Meron tayong dalawang honey, four pesos, four pesos na sa akin to. At ano din to, mabenta to, jelly stick. So, meron din lang akong four pesos nito. Ayan. Ayan, lima yan, guys. Limang piraso ang kinuha ko. Tapos, meron tayong nine na pirasong Lucky Me Beef. Tapos, yung isa ay, ano, Lucky Me Chicken. Kasi, wala na silang stock ni Erich. So, ginawa kong sampu. Ano, isang tie na Bear Brand, mabenta to. Tag thirteen. At isang tie na Birch Tree, tag eleven. At isang tie na Champion Energen, tag sixteen sa akin. At, ayan. Meron pa yan. Asukal. Ayan. So, yan yung aking napamili ngayong araw ng linggo kay Erich, guys. So, malilit yung upload ko nito dahil yung iba ko pang video kahapon ay hindi ko pa rin ma-upload-upload, hindi ko pa ma-edit. So, susubukan ko ngayon mag-upload tayo. Update tayo sa ating ice tube. Hanggang ngayon wala pa rin laman dahil hindi dumadaan yung mag-ice tube dito sa amin, kaya hindi ako maka-order. So, sabi one thirty daw ang isang sako. So, mabenta na kasi yung ating mga soft drinks at alak-alak. Ito, mabenta na ang Red Horse. Kaya kailangan marami akong malamig. Buti na lang yung mga customer ko napayag ng hindi malamig dahil meron daw silang yelo. So, okay naman. Salamat naman. So, yan lang yung aking napamili ngayong araw kay Erich Store. Update ko lang sa inyo sa aking YouTube channel. So, marami pong salamat. Marami pong salamat mga kasari. Happy selling and happy Sunday sa ating lahat. Ingat po and be safe always. Bye!